Hello guys, nandito kami sa Irosin Zipline. Tara, mag-ikot-ikot tayo dito. Pasyal-pasyal. Wala niya nagkukuang kay maulan. Maulan-ulan. Ganda ng bahay kubo nila oh. Wow. So ito na yung development dito ngayon. Ito yung bago. Mm. Ayan ang zipline. Papunta doon sa kabila. Ito po ay dito sa Patag, Barangay Patag, Irosin. At dito po matatagpuan itong zipline. So punta kayo dito. Masaya dito pag summer na, hindi na maulan. Maraming tao dito mag ano, sasakay. Maglalaro ng zipline. Maulan lang kaya ngayon kaya walang tao. Diyan ho ang hagdanan o aakyat. Maganda dito guys. For fun, fun, fun. Kung, kung adventurous ka, punta ka dito para masaya. Makuan lang ako. Okay na? Welcome to Irosin Zipline. This way. <laughs> Okay.